Sa man.
Paminaw na ako murag tikbalang kay mo- kuan man siya murag tingog magkabayo.
Ah, tingog tingog ng ano?
Kabayo. Oo.
Kabayo.
Tunog ng kabayo.
Tikbalang. Tikbalang. Tikbalang na, tikbalang.
Oo. Tikba, ah, tikbalang, tikbalang.
Balang.
Balang.
Tikbalang.
Dugay na gid na siya o bag-o ra na dinhi?
Taod-taod na po na kay pag kuan ako dire mga kuan tay ka tuig di na ko na siya na matikdan murag ug di ko makuha na to mga kuan to. Nagpuyo ko dire mga unom ka tuig naana na siya.
So six years, unom na po din siya katuig dinhi.
Oo.
Gaya na ano.
Matagal na.
Matagal, medyo matagal.
Tagal na pala.
<clears throat> Matagal na po tol, six years na po daw yung ano tikbalang o kabayo, tunog daw ng kabayo na narin, lagi na naririnig ganito.
Nya
Adlaw ba na gabi eh? Tuwing araw, tuwing gabi?
tuwing gabi.
Ah, gabi eh.
Bili na gwan.
So, asa dapit nga area pud kasagaran mo madungog?
Dire siya sa garan dong. Di siya magikan ba.
Oo.
Nya, di na ko siya mabantayan nga maglakaw-lakaw.
Asa? Pwede na to ma kuan?
Likod.
Ito, <laughs> oh na kong lubi. Lubi ng butong ba?
Hmm.
Saan?
Dire siya magkuan, mabantayan ako.
Ha?
Murag di siya magikan ba.
Dito siya galing, dito.
Oo.
Tapos lagusan niya ang iyang
Dire na nako siya makuan mabantayan nga lain man gyud ron.
ang kakaiba daw tol, kakaiba.
Nya. Kurang pod isa dire. Mo alam.
Di po siya mangilabot niya. Di, hindi hindi ka naman sinasaktan.
Paminaw na ko dili man. Dili man.
Di po siya ingon nga mag mag kuan-kuan sa balay, magtuktok o dili.
Tok tok, dili. O magdira gyud siya maglakaw-lakaw.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Hey, what's up tol? Yan po, Alpha Gosh zero one po, nagbabalik so tol. Ito na po yung mission po natin tol. Sama po sa sinabi ko po sa inyo sa live ko po sa Facebook na meron po tayong bagong mission at meron tayong napanaginipan na isang alaga natin na tikbalang kung saan matagal na pong nawawala at dito daw po banda mismo siya naninirahan. So actually hindi po ako sigurado kung siya ba talaga, pero sabi po ng uh, may-ari na nakatira po sa may bahay na pupuntahan po natin ngayon, eh meron na pong engkanto at ang duda niya po ay tikbalang. So yun po yung aalamin natin at hahanapin natin. So syempre, isang mission po ito, kasamahan ko po ngayon Black Ghost twenty-three
Hey, what's up mga idol, no? It's Megan Black Ghost twenty-three. Yan. Dito tayo, dito tayo sa bundok, no? Yan, sa lahat po ng solid supporters ni Alpha Gosh zero one, sana huwag niyong kalimutan na bisitahin niyo yung aking munting YouTube channel, Black Ghost twenty-three mga idol. Yan, thank you. Maraming salamat sa inyo.
at Ronsoy Adventure.
Hey, what's up tol? It's me again, Ronsoy Adventure. Sa lahat nga pala ng solid na supporters ni Alpha Gosh zero one, huwag niyo pong kalimutan ang aking munting channel, Ronsoy Adventure po. Maraming salamat.
Syempre, Pau Adventure.
Yan, pakisupport po sa YouTube channel ko, Pau Adventure. Thank you mga idol.
Okay, so apat po kami tol na maghahanap at uh, magbibigay ng oras dahil lang po sa mission na ito.
So sana sana po makita natin, natin yung kaibigan. So yan. So sa lahat ng Alphanatics family, please support Black Ghost twenty-three, Pau Adventure, at syempre yung baguhan pa lang po, Ronsoy Adventure. So wag na po natin patagalin pa. Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga
Elemento.
Okay.
Na.
So ta, yung itak, dalhin niyo yung itak, dapos.
Mga bakos.
Tapos katatapos na namin magpahinga at kumakain kami ng buko.
Para taas yan.
Shoutout nga pala sa inyong lahat, Tita Lorna Montejo Canoy, Sir Nole Aragon, yan, Sir Frank, Ma'am Chengle, Lola Gloria.
Yan, bukid yan mga idol, bukid yan.
Uh, ay, excuse me tol. Anig Yaborb, shoutout po. Yan, Jackie Gutierrez, shoutout. Judith Clemente, P B Tantuango, yan, shoutout. Okay.
Black Ghost, tara, Black Ghost, Black Ghost.
So, Solid Alphanatics family, Diyos Ama family, shoutout po sa inyong lahat.
Oo, oo.
Goy, ah, maligid ka.
Uy,
Dalo yun. Dalo.
Oh, ligid.
mag-ingat ka nga.
Mag-ingat ka, Black Ghost.
Ligid ka, pangpang meron.
Putit eh.
Terus, terus, terus.
Ah. Tara. Oh.
Punta tayo doon, mga idol. Yan sa pinakatuktok.
Grabe. Oh, pangalawang bundok.
Last na rin, no?
Pangatlong bundok last na to.
Last na rin.
Oh, tara.
Bilas na to mga idol.
Siyo, mauna ka pa.
Mga bundok. Oo.
Ah. Oh. Para sa misyon, sama-sama pa rin kami, tol. Ah. Okay. Ha.
Grabe. Taas na rin.
Ha?
Taas kayo.
Taas nga. Ha.
Black Ghost. Bilisan mo.
Lakos. Tara.
Mga idol yan.
Ah.
Ang pangatlong bundok na po ito.
Ah. Okay, maisan. Ito na yung nasa mapa.
Ha?
Ito yung nasa mapa.
Wala na.
Akyat ngayon.
Natin mais na sa mapa, wala.
Na.
Na?
Meron.
Apoy lubi, no?
Ha?
Apoy lubi.
Ito mga niyog, tapos mga palakata. Tapos sagingan. Ito, sagingan last na to.
Oh, last na rin.
Oh. Ito yung nasa mapa. So ito, alam niyo ba ito, tol? Bibigyan ko po kayo ng kaunting idea. Ha? Yung mga mais na tumba na yan, yun. Agip, uh, ano po yan? Trabaho po yan ng baboy ramo. Yung mga ganyan. Yun oh. So, Mami Princess Canonigo, yan, kaya nan, shout out po Mami. I miss you, I miss you so much.
Ito.
Oh.
Sobrang layo siya.
Taas ba?
Ah.
Grabe.
Ha. Let's go.
Madol, at last na po ito, madol, no? Dalawang bundok po. Yung Grabe. Grabe talaga wala naman dyan. Ito lahat sa dulo.
Ito na yung maisan eh. Pagkatapos daw ng maisan, ano na?
Ito yung mga mais mga idol.
Ah. So, malas na din tol. Wala tayong sigarilyo. <laughs> Inubos ni Pau at ni Ronsoy at Black Ghost. Ito nga yung problema natin, saan tayo dadaan. Ano? Itong kagubatan na to. So, pupuntahan po natin yung sinasabi niyang engkanto na meron da di umanong tikbalang nakasama niyang naninirahan dito sa bukid na ito. So meron po tayong nawawalang kaibigan nung araw, matagal-tagal na po. Try natin, ha? So sige. Ta! Para marating na natin yung ano. Napakalayo tol. Pero para po sa inyo, kaya po namin to. Ha? Kaya, kaya na. Kaya pa. Tuloy pa. Ha. Yan tol. Tingnan kung gaano to katuktok. Huh.
Tapos kaya mo pa Black Ghost?
Aray.
Patay ka ba ito? Kaya si Erlinda, Black Ghost.
Ah.
Grabe.
Pabili ka ng ano, chopper Black Ghost ni Erlinda.
Uy!
Pabi.
Punta-punta na. Ay, nako.
<laughs> Ha?
Punta-punta na ang usapan natin.
Oh.
Ha?
Ikaw lang pa sa paderya.
Helicopter.
Oh, bili ka helicopter.
Paano yung balik tinda doon?
Ay, pan lang?
Kablak ko si Kwan. Helicopter meron.
Di ba?
Grabe idol.
Kailan yung kailan nga magpapakasal si Black Ghost?
Ano, bukas? O ano?
June nineteen.
Kailan ba pupunta si Erlinda dito sa Davao?
Ha?
Ah.
Ano ka ba?
Ah.
Ano sa usapan yan?
Tara, tuloy, tuloy, tuloy.
Sarap ng Erlinda.
Ha.
Yun na. Uh, uh,
Oh. Oh, Diyos ko, tol. Oh my God.
hindi susuko. Yan.
Iso ka pa
Susuka to. Hindi po susuko.
Hindi kami susuko dito. Para sa inyo mga viewers, mga solid supporters namin.
Ah.
Nagagawin ng lahat para meron lang kami.
Gagawin ko ang lahat. Pangako mo lang di ako iiwan.
Black Ghost, bilisan mo Black Ghost.
Ha? Diyos ko, Lord.
Diyan pa kami galing mga idol.
Ano?
Diyan sa bundok na yan.
Doon pa kami sa kabilang bukid talaga galing, tol.
Diyan kami galing.
Siya, kakahingal. Ha?
Ha. Tuloy, tuloy ang laban, tuloy.
Amen.
Ah. Ha. Oh my God. Napakataas pa.
Nakita namin yung bundok, idol. Kung saan kami nanggaling.
One ko.
Saan kami nanggaling.
Ha.
Sure, sure, saan tayo nanggaling?
Ha. Ang kami galing tol, kabilang bundok tol.
Yan kanina dito.
Ha.
Doon sa pinakaulahi, idol.
Huh.
Ano siya, kaya pa siya?
Kaya pa rin.
Ikaw, Black Ghost, kaya mo pa, Black Ghost?
Kakayanin. Pero di susuko. Batang may laban, bulakid.
Susuka. <laughs>
Okay.
Tara.
Ah. Tuloy pa. Ah. Ah, Diyos ko. Ah. Pangatlong bundok na to tol ha. Ah. Ano?
Ito, nakapagod talaga siya.
Ha. Huh.
Yan, nabundok na yan.
Ah. Para po sa inyo. Nandahan po kami. Ha, may bahay na ako nakita.
Ha?
May bahay na ako nakita. May bahay na. Ano? Ay, thank you. Ito na siguro. Huh. Ah. Ha. Ha? Huh. Huh. Wow. Oh, ang ganda. Ano? Ah, grabe. Pakabundok. May bahay na. Ah. Ha. Ha. Ang ganda. Daming tanim. Ayo. Ayo.
Uy.
Ah. Ayan.
Uy, dong.
Ami.
Hey, dong.
Abot na mi. Layo aday din oy.
Tubig.
Lagay tubig da.
Oh, di.
Tag tubig bi. Hingi tayo ng tubig tol. Ha? Yan na. Oh, sa wakas narating din namin. Layo man day dire.
Oh, tama-tama gid dong.
Tulo ka bukid gid ba?
Tubig.
Ah. So, grabe, ang ganda ah.
Layo kay ni dire.
So inom muna kami ng tubig. Sino kasama mo dito? Kasi ikaw ba nimo?
Kulang dong.
Ikaw ra?
Oo.
Magandang araw. Magandang araw ito.
Ah. Ah. Huh. Nduta man sa pisto nimo di. Mulibot sa ako kaday ha. Ikot sa ako. Yan, ikutin mo natin tol. Baka may N P A. Ikot muna tayo. Ikutin. Ganda. So tulad ng sinabi ko kanina, ipipilma natin. Sobrang init talaga. Ang init ng lokasyon. Ha?
Ito yung isang bahay sa tuktok dito, sa bundok na ito mga idol. Ito na may isa. Ang layo lang.
Eh, lampinig! Ah.
Yan, binig.
Ah. Grabe ka, aray. May lampinig.
May lapinig na.
Pinig tol. Ah, okay. So yan. So inter interviewin mo.
Kuan no, kinabit. Kuan dire nay lampinig diri sa akong payag.
Ha?
Nay lampinig sa akong payag ba?
Ay, naagi dayo.
Lagi dayo, pero
Ano?
Si ano?
Bubuyog.
Bubuyog.
Ay, honeybee.
Putakdi, putakdi. Sa Tagalog, putakdi.
Bro, bro. Ito yung ano, pag mayroong kalaban, yung bubuyog ang ano niya,
Ay, babaw, dami.
Ha?
yung kakampi niya.
Ha?
Oh, yung bubuyog ba kakampi niya?
So yan, interview natin tol ngayon. Yan tol, oh, okay. So tatanungin po natin ngayon ang may-ari ng ah uh, ano to, area na to at bahay na to.
yan, tol.
Okay. So, yeah, mayong hapon di ha. Sab Hey, buhat na ko sila.
Oh, dong, may hapon dia. Kuan lagi kalingawan ni dong ba kay akong gina butang ako po sa sinamakan.
Yan.
Mm.
Uh,
Kuan ba? Para makabalo pod ang kuan atong mga taga-suporta, mga supporter na to. Basta gid tinuod nga naagi engkanto dinhi. Sige daw, istorya daw ta sa imong kaagi dinhi.
kuan man gyud dong ako dire mga kuan naman ko katuig dire puyo, dose anyos naman gyud ko.
twelve years.
Oo.
Okay. Nya.
Nagi ko napatikdan dire dong. Ug dili na siya engkanto. Paminaw na ako murag tikbalang kuan man siya, murag tingog magkabayo.
Unsa man? Ah, tingog tingog ng ano?
Kumayo.
Oo.
Kabayo.
Tunog ng kabayo.
Balang. Balang.
Oo.
Oo.
Balang natin, balang.
Tikba, ah, tikbalang, tikbalang.
Balang.
Balang na.
Balang.
Balang.
Dugay na gid na siya o bag-o ra na dinhi.
Taod-taod na po na kay pag kuan ako dire mga kuan tay katuig di na ko na siya na matikdan murag ug di ko makuha na to mga kuan to. Nagpuyo ko dire mga unom ka tuig, naana na siya.
So six years, unom na pud ni siya katuig dinhi.
Oo.
Gaya na ano.
Matagal na.
Duwi na. Mga patay, medyo matagal.
Matagal na pala.
<clears throat> Matagal na po tol, six years na po daw yung ano tikbalang o kabayo,
Nya
Tikbalang pala dito ay.
tunog daw ng kabayo na narin, lagi na naririnig ganito. Adlaw ba na gabi eh? Tuwing araw, tuwing gabi?
tuwing gabi.
Ah, gabi eh.
Ah, gabi.
Gabi din nagwan.
Gabi.
So, asa dapit nga area pud kasagaran mo madungog?
Dire siya sa garan dong. Di siya magikan ba.
Ya, di na ko siya mabantayan nga maglakaw-lakaw.
Asa, pwede na ito matukan?
Sa likod.
Ito, oo na kong lubi. Lubi ng butong ba?
Hmm.
Saan?
Dili siya magkuan, mabantayan ako.
Ha?
Murag di siya magikan ba?
Dito siya galing, dito.
Oo.
Tapos, lagusan niya ang iyang...
Dili na ako siya makuan mabantayan nga lain man gyud ron.
Oh, kakaiba daw tol, kakaiba.
Nya. Kurang pod isa dire. Mo alam.
Di po siya mangilabot niya. Di, hindi, hindi ka naman sinasaktan.
Paminaw na ko dili man. Dili man.
Di po siya ingon nga mag, mag kuan-kuan sa balay, magtuktok o dili.
Mo tok-tok, dili. O magdira gyud siya maglakaw-lakaw.
Kauban, kasama niya yan dito.
Nya kuan. Ako ra gud isa dire kay akong pamilya kay tuwa man sa ubos.
Mm. So, pero di po kaingon nga alternate giga din he. Ah, kanang permanente giga.
Ah, kuan, ngadtong sa kanaog ra ko dire. Nya nagi koy panahon nga time nga diri ko makatugay, kapoy na pud kay mo baba dito sa ubos kay
So, so, oh, kalayo ano, tulo, tatlong tatlong bukid.
nagpuma. Kapoy.
Di so, tumong kami. Mm.
Wala na po paano yung balay niya, isa isa ra po isa ra po ang balay dito.
Oo.
May ikutin ko muna pangutan sa inyo.
Kuan man ni. Mo ni akong area dire.
Yun, tol.
Kani kaya akong uma-uma. Hey, nakaagi mo diyan kanong.
Positive daw talaga, tol.
Oh.
Okay.
Oh, kuan na diya.
So, tama talaga yung nasa panaginip ko.
Oh. Nga ni.
Nagkakatugma talaga. Okay.
Diri magdakad-dakad yung balang.
Dito daw po, lakad-lakad. Saan galing?
Agi. Diya oh.
Di na po, di, di na po punta doon, di na madto dito sa Pikas.
Saan ako? Di na magtuyok.
Ah, magtutuyok siya?
Paminaw na ako magtuyok siya.
Dire.
Mm. Siya lang kasi mag-isa dito, tol, sa ano.
Siya dire.
Dito matutulog. Yan, ito lang yung gamit niya, radyo. Yan.
Dire siya magtuyok.
Tapos tubig, tubig dito ulan. Mm, to. Ulan. Oo.
Kani, mo ni hindi sa
Malayo kayong sapa eh. Ah, <coughs> alam niyo lang tol kung gaano kahirap.
oh, hindi silingan.
Dito daw po sabi niya, okay, para maintindihan niyo po yung salitang Bisaya.
Ito may naisan.
Sa twelve years na tumitira siya dito, sa pag-uuma niya dito, napansin niya uh, mga anim na taon na nakalipas, dito daw halos gabi-gabi daw po dito yung tikbalang na sinasabi niya na lagi ang naririnig tuwing gabi.
Uya na po dire. Uya dire Dili man, sugod ko nga bantayan ako siya nga mga unom ka tuig. Wala man pod don.
Pero hindi hindi daw po siya sinasaktan o ginagambala.
Wa man po nangilabot.
Siya ibig sabihin, napakabait na ano niyan, uh, tikbalang yan. So, ang gagawin natin, magpapaalam tayo sa kanya kung papayag ba siya na matulog kami dito ng kahit tatlong araw, ah, tatlong araw at gabi o isang linggo matulog kami dito para talaga marinig natin, ma malaman natin ang katotohanan.
Itong kwanto ba wala may
Kung meron ba talaga. Okay.
Oh. Ito lang. Layo pa.
Ang unsa?
Doon, may may baliti daw doon.
Ang baliti.
Malaking puno.
Ah, may baliti.
Hmm, may baliti daw.
Di layo, dire.
Ah, sa dapita.
Di layo. Anang dakong kahoy daw.
Doon sa kabilang bukid.
Berhenti.
Ang gagawin natin dito, mag-ano tayo kung papayag, kung musugot siyang mag-standby ta din eh.
Mm. Okay lang sa iyo.
Ay, okay ra oy.
Standby mo dire.
Matulog mi din eh.
Oh.
Kung ano kagabi eh, nga anim na gabi, matulog kami dito.
One week.
Anim.
O pitong gabi.
Bro, ako dire dong mag-standby mo dire. Okay kayo.
Hmm.
Pero nagplano man ko ani ba nga ako na ning ibaligya ni akong area kay
Ibinta mo? Bakit?
oh, kapoy na kayo eh.
Benta daw ni Idol ang area nandito.
Idad-idara na baya ta.
Eh, sa, magkapuyan na ka mag ano, sa, saka tapos uh, baba tapos saka.
Nya. Oh. Oh, say di nagay ko ka baba gani kay tungod sa kapoy na kayo mo lagi na usay nga makit, mapakita na ko tong kuan.
Talagang talagang ano nakakapagod. Uh, tignan mo tatlong bundok.
No.
Tatlong bundok yan mga baba.
Bago ang ano, kalsada.
Ang layo po namin ang nilakaran.
Layo.
Oh, basang-basa nga kami oh.
Totoo.
Ah.
Na oh, kahuyan. Yan.
Mm.
Kahuyan na.
Palakatahan.
Oh, patata.
Muna area.
Kung sakali nga ibaligya nimo, ibibinta mo to, pila po imong kuan? Pila po imong baligya?
Gamay ra eh kay kuan man eh. Aning bukid man eh. Basig makuanan pod ang kuan ani ba.
Oh, tinuod, kay kung ano, ibi, ibinta mo to ng mahal.
Aning layo ba ya pod og karsada.
Walang bibili.
Oh.
Walang bibili kung ibibinta mo to ng mahal.
Mm. Bukid naman to.
Pero kanila ako ang payag
Mm.
Mm.
ug nay mo
Maganda oh.
Maganda talaga ba yun?
kuan ani mo sukol
Ang ganda idol, no, di ba?
Mm.
baligya ko nig kuan mga twenty-five tali og kamo.
twenty-five twenty-five thousand?
Oh.
Ito idol, bibenta daw niya yung
twenty-five thousand.
Korean nyo.
bahay niya dito idol sa bukid.
Korean nyo.
Basig makakuan mo ganing maka kuan pod mo dito na moy buyer.
twenty-five thousand. Ah, okay. Okay.
Dili, palito na to ni. Di kaya dili pa sure ha, kang hindi pa sure. Bibilhin natin to.
Oh.
Di, hindi pero hindi pa sure.
Tapos, for sure.
Pero unsa may ikagarantihan nimo nga kung tinuod nga naengkanto din eh.
Mm.
Katong kuan kanang karong kuan mo standby mo dire.
Oh.
Mm.
Tambayan niyo ni pila ka adlaw.
Mm.
Pakita gyud na sa inyo ha.
Mm. Lah, bata gyud.
Diha na diha na mo bayad sa kuha og kamo mismo pod mo ka kita ana.
Oo.
Okay, okay, mas maayo.
Oo.
Diha na aron dili kuan ba.
Okay, mas maganda.
Sige.
Oo.
Kaya ko ba yan?
Sigurado.
Og taod naman gyud ko dire.
Mm.
Ay no, dili man pud ingon nga mag-istorya tayo, mag, mag-usap-usap tayo no, ano tayo, magsisinungalingan tayo dito.
Mm.
Ah, mahirap man 'yan.
Hmm.
Sige, ganyan lang. Pag napatunayan namin na talagang totoong may engkanto dito, babayad kami. Hanap kami ng paraan na mabili.
Hmm.
Totoo, bibinta mo to.
Oh.
twenty-five thousand.
twenty-five.
twenty-five thousand show. So paghahati-hatian natin kung may pera tayo.
Mm.
Hindi five G.
Tag, ano tayo?
twenty-five thousand. <laughs> Hindi twenty-five C C. <laughs> twenty-five thousand. So yan ang ano, mo na imong garantiya.
Oh.
Okay. Bago ang lahat, sige. Kausapin niyo muna. Sige. So tol, ang sabi ng may-ari tol,
Area idol, bibenta
Kung gusto talaga namin makasigurado, tut- matutulog kami ng isang linggo, anim na gabi o pitong linggo dito. Ah, pitong, pitong linggo, pitong gabi. So ang sabi niya, may plano siyang ibenta ito kasama tong bahay, pati itong mga uma niya dito. Oo. Kasi nasa bukid to. Kaya sa ang kinausap ko siya, sabi ko sa kanya, kung ibibenta mo to ng mahal, eh walang bibili talaga dito kasi napakabukid talaga, tatlong bukid tol. Tingnan, wala nang kapitbahay oh. So ang sabi pa niya, ang napakaganda na ano, bibilhin natin to. So hindi po ako sigurado kasi wala pa akong pera, pero hahanapan ko po yan ng paraan. Bibilhin ko to pag nakakasigurado kami na meron talagang engkanto o tikbalang na sinasabi niya dito. Yan po yung usapan namin. Okay tol, so yan. Show, Pau. Moto, ang sabot na to, ang usapan natin. Ano, wala man tayong pera, kahit ako wala akong pera.
Wala akong pera ngayon.
Ganito ang gagawin natin. Hahanapin natin ang paraan.
Oo.
Pero kung mapatunayan natin na meron talagang engkanto dito, tayo ang bibili. Pero hahanap muna tayo ng paraan.
Oo.
Hingi muna tayo ng pera kay Erlinda.
Huy!
<laughs> Sa video yun!
Ganyan, gago ka.
Hindi, totoo yan. Hindi, joke lang. Pero hanapin talaga namin ang paraan, tol. <coughs> Salamat kay ha.
Oh.
So unsa man pwede mi magsugod diri mo baba sa mo baba sa mi karon mo bababa sa kami ngayon kasi wala kaming dalang mga gamit.
Mga mga kansa ka mo makabalik para ang ah, ugma,
Bukas mismo, bukas.
Bukas.
ugma.
Paningkamutan na mugma.
Ba,
Magkuhan mi gamit.
Oh, sige.
sa, ah.
Walang ko dire. Naraman ko dire ba?
So bukas ugma mo sa kami din magdala mi gamit niya.
Oo.
One week mi din niya.
Oo.
Oh, sige.
Amo na bahala niya akong payag.
Pero sure ka nga imo gini baliga? Sure ka talaga?
Oh, kay kapoy na kay ko dong eh. Pagod akong pamilya dito sa layo.
Ah, sige.
Mm.
Nya, pidara na ta.
Grabe magkalayo, man good.
So, ta- pwede na ko matanaw ang sulod.
Oh, pwede.
Sige, tingnan natin yung mga Oh, ang, si ang sili nimo.
Sa akong sili diha pa.
Oh, la. Nalay tingog lagi sa diwindi lagi.
Kasama, kas- kasama yung ha? Kasama yung ano, lagang manok.
Ay, kasama ba yung manok? Alaga?
<laughs> Kasama, kasama yung sa twenty-five thousand? Halang-halang, halang-halang ba?
Ato na. Ihawo na.
Yan, maganda oh.
Huwag yung busyo.
Maganda.
Okay naman to.
Bugnaw ka niso.
Maganda naman yung bahay niya, di ba?
Pero kuhan man mo kuhan mo lagi.
Hmm?
Mm.
Ha?
Sige, so yan, okay na. Okay, so tol, yan tol ha. Okay, yung usapan. So dito, dito daw po nakatira. Ito ang bahay na to, dito din po nakatira ang tikbalang. Okay, so yan. See you sa next video, see you in the next shoutout. So abangan nyo tol ang vision namin dito, overnight seven days challenge.